Ang bundok ko.
Ano, per?
Ako nga pala si Dark. Dark.
Dark. Negro. Ibig sabihin sa Tagalog, negro.
Oh, Dark.
Ikaw. Ikaw. Sino ka?
Ako si Atchob.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! You, you. Punta po kami doon sa basketball court. Ang magawa eh.
Pangawit, pagod. Per.
Bugi na yan. Bugi na yan. Akin na sa akin po yung susi ng dorm eh. Susi ng dorm nasa akin.
Yan ba ang susi? Sige, hawakan mo lang.
Oh, yan. Ito ba yun? Alam mo, tapong ko, oh. Oh.
Sige, tapo mo.
Oh, hindi pwede. <laughs> Pwede.
Bakit?
Gusto mo walang gamit. Ano, okay na. One minute lang.